Siguro pwede na ako umuwi.
forty-five million pesos in one day to give away to three thousand students. Tapos issue yung ten million for two hundred thousand students. Yan ang nasabi ng isang netizen dahil sa mas masahol pa sa isang game show ang ginawa ni Tambaluslos Romualdez dahil sa ginawa niyang pagpapamudmud ng pera sa isang groundbreaking ceremony sa Batangas kung saan nagbigay siya ng milyong-milyong halaga sa mga tao doon na nag-attend sa nasabing pagtitipon. fifteen thousand pesos lang naman sa bawat estudyante at five thousand naman sa mga hindi.
Nandito ngayon, makakatanggap ng AKAP, AKAP na five thousand. Lahat kayo. At para sa mga estudyante, maisip, fifteen thousand yan. fifteen thousand para sa mga estudyante.
Kung ating susumahin ay nasa forty-five million pesos di umano ang naipibigay nito sa isang araw lamang sa isang pagtitipon. Animoy sariling pera niya ang kanyang ipinamimigay. Kung makapag-question ang mga buwayang kongresman kung paano ginasta ng opisina ni V P Sara Duterte para naman sila ay hindi nagwawaldas ng pera ng taong bayan para sa kanilang mga pansariling interes. Sa bandang huli kasi ng kanyang pamimigay ng pera ng bayan ay lumitaw na ang dahilan pala nito ay para hingin ang suporta at boto sa pagkakandidatong muli ni Congresswoman Jingky Luistro.
Napakaganda ang ginagawa niya sa Kongreso. At siguro naman, hindi ako magkakamali kung anong mensahe ng ating presidente para sa iyo. Dapat ihalal mo uli si Congressman Jingky Luistro para sa Kongreso!
Kaya naman pala, panay ang pabida at pag-atake ni Luistro kay V P Sara dahil kailangan pala niya ang tulong ni Tambaluslos para sa kanyang muling pagtakbo bilang congresswoman. Talagang garapalan na ang mga buhaya sa paggasta ng pera ng taong bayan para mapabango lamang ang kanilang mga pangalan at upang manatili sa kapangyarihan. Dear Martin Romualdez, please remember, they're cheering for the money, not for you. Dear students of Batangas, it's taxpayers' money, not his. Kung sakali man ma-impeach si Sara Duterte, ang nakikita kong consequence nito ay mawawala ng amor sa posisyon ng vice-presidente ang mga bigating politiko. Mantakin mo, walang silbi na nga yung posisyon, ikapapahamak mo pa. Mababa naman ang success rate ng V P na nananalong presidente. Si Erap lang ang V P na nanalong president sa eleksyon simula ng EDSA. Si G M A ay umakyat sa pagkapresidente nang palitan niya sa pwesto si Erap noong two thousand one. Yung iba, puro ligwak. Leni Robredo, Talo, two thousand twenty-two. Jojo Binay, talo, two thousand sixteen. Noli de Castro, di tumakbo, twenty ten. Teofisto Guingona, di tumakbo, two thousand four. Erap, panalo, nineteen ninety-eight. Doy Laurel, talo, nineteen ninety-two. Kung iaatras pa natin bago mag-EDSA, wala ngang V P na tumakbong pangulo kasi wala ngang pangulo na nare-re-elect. Si Osmeña naging pangulo kasi nategi si Quezon. Si Quirino ay V P na naging presidente kasi inatake si Roxas at nategi isang taon bago ang eleksyon. Si Garcia ay V P na naging pangulo kasi naaksidente si Magsaysay ilang buwan bago ang eleksyon. Presidente na si Gloria nang tumakbo at nanalo siya noong nineteen fifty-seven. Ang kalalabasan nito, puro latak na lang ang magbibise kasi pwede ka namang ma-impeach gamit ang mga walang kwentang akusasyon kapag masyado kang malakas.
Hindi mo alam kung mumurahin mo to si Dalipe or what. Ano. Sabi ni Dalipe rito, V P may be liable for graft if she can justify, if she can't justify Intel DepEd expenses. <laughs> Mapapaputang ina mo ka na lang talaga dito sa mga hayop na to eh, no? Unang-una sa lahat, bakit kailangan niya i-justify sa inyo ang confidential fund ng DepEd? Diba? Ano sabi ng C O A dyan? By the word itself, confidential. Sino lang ba dapat ang kumestyon dyan sa Intel Fund na yan? Diba? Di kaya baka bumaliktad ang ano, ang sitwasyon dyan, Congressman ano, Dalipe? Baka pag ikaw ang pinaimbestigahan ng taong bayan, eh ikaw ang makasuhan ng graft and corruption. Hindi lang yan. Baka pati abuse of power eh mapasama. Sir, bilang member ng legislative branch of government, ganyan kakatanga? Talaga ba? Ito guys yung nagiging problema natin, ano? Pag ang ano, pag ang member ng Congress, may it be the lower house or upper house, eh walang background sa batas. Putang ina ko, ano na lang nga sabihin ng mga hundot na yan. Sige nga, Congressman Dalipe, dyan sa sinasabi mo. Unang-una sa lahat, kailangan ba i-justify ni V P Sara kung ano ang, ginam- ang ginawa niya dyan sa kanyang confidential fund? Pangalawa ba, Ikaw ba yung isa sa mga tao na binibigyan ng karapatan na scrutinize ang confidential fund ni V P Sara? Dito nyo nakikita yung sinasabi ni V P Sara eh. Aatakihin siya ng mga hayop na to based sa confidential fund. Pero hindi nyo kine-question ang confidential fund ni Bongbong Marcos. Yung confidential fund lang ni V P Sara ang inaatake niyo. Alam niyo kung bakit? Kasi alam natin lahat na yan si V P Sara, gusto niya maging insurgency-free ang Pilipinas. So parang sinasabi nyo, ha, na sinusuportahan nyo ang pagtagal at pagpaparami ng mga teroristang C P P N P A. Kayo nga, wala kayong magawa sa legislative district ninyo. Nalinisin nyo ang sarili nyong distrito, gawin nyong very peaceful. Gawin nyong very secure ang mga kababayan ninyo. Ang pinupuntirya nyo, yung C F fund ni V P Sara. Unang-una sa lahat, ninyo nga mapatunayan na meron siyang korupsyon na ginawa eh. Puro lang kayo pagbibintang eh. Pakitaan nyo kami. Pakitaan nyo kaming lahat na may mga hawak kayong ebidensya na dinispalko ni V P Sara ang kanyang C F fund. Diba? Ganyan yung ginagawang bobong mga tao. Nakakairita kayo, nakakahiya kayo. Greatest disappointment kayo ng mga taxpayers. Puro kayo pag-grandstanding dyan sa Congress. Diba? Tangina ng pagmumukha to. Ikaw nga eh, hindi ka nag-o-audit ng, ng, ano eh, ng pondo mo na maayos eh. Diba?